Guys, welcome to my vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang patungkol paano malalaman na matalino ang isang tao. Gusto mo malaman kung sino talaga ang matatalino? Ito yung mga taong alam kung kailan magsalita at kung kailan manahimik. Yung marunong lumayo ng walang gulo. Yung pinapahalagahan ang kanyang kapayapaan na parang isang bagay na sagrado at pinipili ang kanyang laban ng may layunin. Hindi niya kailangan patunayan ang kanyang sarili sa ibang tao. Una, iniiwasan nila ang maging pinakamaingay sa isang silid dahil naniniwala sila na ang tunay na impluwensya ay hindi nanggagaling sa lakas ng boses, kundi ito ay nanggagaling sa lakas ng presensya. Hindi kailangan makipag-agawan ng atensyon, kundi ay magsalita ng may hinahon, kalmado at may malinaw na pananaw at pag-iisip. Pumili ng salita at nag-iingat sa bawat binibitawang salita. Pangalawa, iniiwasan nila ang mga walang saysay na argumento dahil alam nila ang argumento ay patungo lamang naman sa ego at makakaapekto lamang sa pangkalusugan at maging sa pangkaisipan. Pangatlo, iniiwasan nila ang labis na pagpapaliwanag sa kanilang sarili dahil sa labis na pagpapaliwanag ay lalong binibigyan ng puwang upang kwestiyonin o hanapan ng butas o bitag ng mga tao ang pangyayari. Dahil sa katahimikan ay katumbas nito ay ang kapayapaan. Pang-apat, iniiwasan nila mag-share ng sobra-sobrang plano dahil ayaw nila ma-pressure, dahil ayaw nila na magdudulot ito ng maagang pagpupuri sa kanila na maaaring makaapekto sa tamang proseso ng plano. At ang panghuli, iniiwasan nila ang magreklamo ng walang aksyon dahil ang paulit-ulit na reklamo ng walang resulta ay alam nila na, na nakakaubos ito ng enerhiya. Kaya sila ay nagpapasya ng anong susunod na hakbang upang lutasin ang reklamo at ito ay maiwasang paulit-ulit na reklamo ng walang katapusan. Maraming salamat po sa pakikinig at panunood. Kung nagustuhan niyo po ang aking content, pakisuyo pong i-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po. God bless us all. Magkita-kita po tayo sa susunod na mga video ko. Paalam!